Okay, so may mga nagsasabi, may mga nagtatanong sa akin. Actually, maraming nagsasabi na gusto niya, 'di ba, kasi nag-ano na ako, no, nag-announce na ako, nagagawa ako ng server. Maraming nagsasabi sa akin, hindi lang sa comment section, pero mga nag-PPM din sa akin dito sa game and also sa Discord na sinasabi nila gusto nilang maging GM, no, sa aking server. Unfortunately guys, no, ngayon pa lang sasabihin ko na, hindi ako mag-hire ng GM na hindi ko kilala personally. Okay? Kung gagawin ko man yon, isa lang and hindi na ako magdadagdag pa. Bakit? Well, hindi naman sa nagdadamot ako ng opportunity, pero alam nyo, yung kasi yung isa sa nagiging dahilan ng pagkasira ng server. And alam ko as a player, no? Siguro naman as a player, alam nyo ang ibig ko sabihin, di ba? Dahil maraming servers, ang maraming kakaibang GM na kumbaga namimigay sila ng item ng hindi alam nung admin, kaya nasisira yung server. Oo, merong logs, pwede kong i-check yan, pero no, para hindi na dumating pa dun sa point na yon, eh sa umpisa pa lang hindi ko na gagawin. Okay, so kaya hindi ako mag-hire ng GM. Kahit pa police GM, FN GM, whatever kind of GM. <laughs> Hindi ko yan gagawin. Okay, para lang alam nyo guys, okay, hindi ako nagdadamot pero poprotektahan ko lang yung server na gagawin ko. Okay, what is up sa inyo lahat guys? Welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang video dito sa VisionRO. And kung makikita nyo ngayon, nandito tayo gamit ko ang aking Cinex or Assassin Cross. Ngayon pa lang sasabihin ko na sa inyo guys na hindi ako marunong gumamit ng Assassin Cross. Mas marunong akong gumamit ng Champion kesa sa Assassin Cross. Okay? Pero bago tayo pumunta sa ating content for today, gusto ko lamang muna syempre magbigay ng shoutout sa aking mga channel member. Okay? So shoutout sa iyo RM Falcon, Isagani Mauro, and kay Tezki. Okay? So shoutout sa inyo, maraming salamat sa pagpapamember dito sa aking channel. Grabe yung suporta nyo, sobrang na-appreciate ko yan. And hopefully, nagiging maganda, no, yung weekend nyo ngayon. No, kamusta yung weekend nyo? Kamusta kayo? Sana okay, walang problema and healthy. Okay? And productive yung naging week nyo. Okay, so ayan guys, kung gusto nyo magpa-member katulad ng ginagawa nila, no, kung gusto nyo suportahan yung aking channel, kung gusto nyo akong suportahan financially to the next level, <laughs> you can do so by joining the channel membership. And to learn more about the channel membership, you can click the join button down below, katabi siya ng subscribe button. And speaking of subscribe, you can subscribe. Please subscribe dito sa aking channel if nagugustuhan nyo yung mga content na ina-upload ko dito, which is Ragnarok lang naman, pero in the future definitely magkakaroon pa ako ng iba't ibang games. Okay? Meron nga akong tinatawag na Variety Monday na kung saan minsan tuwing Monday nag-upload or gagawa ako ng videos about different games. Okay? And also like the video kung nagugustuhan nyo. Or kung gusto nyo, no, yung mga Yung mga videos na ginagawa ko dito. Okay, so with all that being said and without any further ado, so hopefully nasabi ko na lahat. Eto na. Okay, eto na. Bakit ako nandito sa aking Cinex? Okay, well, isa sa mga gusto kong gawin dito sa Ragnarok is yung mang-trip. Di ba? Isa yung gusto ko dito, man-trip. Pero hindi ko, or when I say man-trip is ibig sabihin, eh, gumamit ng iba't ibang klase ng job sa MVP. Alam niyo naman ako, hindi ako nagpi-PvP talaga. Mas gusto ko yung PVM or PvE na aspect netong Ragnarok compared sa PvP. Okay? So, isa yun sa mga kagustuhan ko, yung magta-try ako ng iba't ibang job para ipang PvP. Gusto ko makita kung like, kamusta ba to? Kaya ba niya? Or kamusta yung damage? Yung mga ganong klase ng bagay. So, ayun yung gagawin natin dito. Nakita niyo na ginagawa ko siya sa Sith ko. Sith yung main ko, main na pinang MVP. No? Nakita nyo rin na ginawa ko siya sa champion ko. Although yun sa champion ko is hindi pa siya complete kasi unang-una wala pang weapon yon and kumbaga scattered pa yung item, di ba? Hindi pa siya lock item kumbaga. Okay. Pero bago ako gumawa ng follow-up video dun sa champion, gusto ko munang gumawa ng video dito sa Cinex, no? Kasi naghahanap ako ng malasit, no, na pang MVP pero hindi kailangan mag-log in ng 10 account para lang ma-maximize yung damage or ma-utilize yung skill niya. Okay, yung passive skill nung Sith. Okay, and sa pagkakaalam ko, etong Assassin Cross is maganda rin siya for PvP and PvE, for both PvP and PvE. So, itatry natin yan ngayon sa bloody branch room, sa branch room basically. So, binabasa ko kanina itong Enchant Poison. Apparently, hindi siya gumagana sa boss monsters. So, hindi siya gagana sa MVP. So, yeah. And also guys, if meron kayong tip, no, mga tips kung paano gumamit or mag-build netong Assassin Cross, please let me know sa comment section down below kasi definitely itatry natin or itatry ko yung tip nyo or yung guides na ibibigay nyo tapos gagawan ko ng follow-up. Okay? So sa ngayon, ito lang muna yung meron ako. Okay? So basically, kung ano yung naka-equip, no, literal. Kung ano yung naka-equip bukod sa weapon, kung ano yung naka-equip doon sa aking Sith, ayun lang yung in-equip ko dito. Okay? So I think medyo okay naman to. Okay? Wala pa akong stat kasi nag-restats ako. So, for the dito, anong tawag dito? Yon. <laughs> Sa weapon ko, ang lalagay ko dyan is 4 na abysmal. Okay, so maling storage. So, 4 na abysmal. So, again, gagayahin ko lang yung build doon sa aking Sith. Okay? 4 na abysmal, isang doppelganger. Okay. Tapos, Dalawang TG, isang the paper. Okay. Or isang TG, dalawang the paper? Dalawang TG. Okay. So, Turtle General. Turtle General. Meron ba akong Turtle General? Oh, sakto, dalawa. Tapos, the paper. Okay. So, yun yung gagawin natin ngayon. Ay. So, unequip muna natin siya. Yung itong Orcish Axe na to, sobrang tagal ko nang ginawa yan. <laughs> Oh, wait! I can use Ice Pick. Ah, hindi. Joke lang. Wala pala akong ano. Ah, wala pala akong slotted na Ice Pick. Oh, I can use Skewer. Pwede ko i-equip tong Skewer, di ba? Tiff. Yeah, Tiff. Ilan ba yung attack na itong Skewer? 90. Ito 75. Oh, definitely Skewer. Definitely. Kaso nga lang, oh, Thorn Wings set. Got it. Okay. So, bali, oh, sorry. Nalilito ako. Wait lang. So, tanggalin muna natin to. Ah, I'm so sorry. Hindi pala. Ilalagay ko to. Tapos, we're done. Okay. So, hindi ko alam kung saan ko ilalagay yung mga bagay-bagay. Pero, I think ilalagay natin to sa kaliwa. Itong skewer. So, sa kaliwa, ito, ayan. Lagyan natin siya ng dalawang TG, isang Doppel, tapos isang the paper card. Okay. So, ito yung katulad ng build ko sa aking set. Okay? Gantong-ganto yon, magkaiba lang ng weapon. Pero parang ganyan yun. Okay? So, para naman ngayon sa stats. Okay, so maglalagay tayo ng stats. So, slash strength, of course. 99. Again, guys, kung meron kayong tip, alam ko, bobo build tong ginagawa ko. Kaya kung meron kayong maibibigay sa aking tips, no? Eh, mas maganda. So, 36 to. So, plus 54. Nice. Tapos, kailangan ko ba ng dex? Okay, so kailangan ko ba ng dex? I don't know. Kasi, normal type to. So, hindi ko alam. Pero lalagyan natin yung ating luck. Kasi, kailangan natin mag-critical 100%. Okay. Oh, 90% na siya. Okay, so isa-isay na lang natin. Mas madali yan. Kasi gusto ko, critical ko is 100%. Pak, pak. Okay, 124. Oh, that's, oh, okay. Ano pa ba? Dex? O para tumama tayo. Okay, so I guess 100 dex. So gawin na natin 150. So dex plus 19 pa tayo. Okay, so that's 150 total. Tapos VIT is yung matitira. Okay. Okay. So we have 155k HP. Okay, so gamit natin yung Gloom. Okay, Valkyrie set, Gloom, no? Tapos itong Mystic na to. Ano ulit? Ano na ito?
Attack plus 20 if the user has 80 or more strength points. Got it. Max HP plus 3% if the user has 80 or more VIT points. Got it. Critical plus 3% if the user has 80 or more luck points. Got it. Okay. So, nakuha natin lahat ng effect nitong Giant Whisper card. Itong superior naman Fire Lock. Max HP and SP if the full... Okay. <laughs> Pero meron siyang strength plus 2. So, yeah. I guess okay na yun. Okay. So, inuulit ko guys, no, kung meron kayong mas alam na magandang build dito and kung gumagana ba tong EDP na to sa boss, let me know. Pero hindi ko sasayangin yan dito. Or I mean, hindi ko yan itatry dito. Gusto kong kayo yung magbigay sa akin ng information. Okay, so private branch room 1. Okay, so kailangan natin mag-withdraw. Tama. Tama ba to? 10M withdraw. Nice. So branch room tayo, private branch room, room 1 for personal account. Okay. Now, nandito na tayo. Moment of truth na agad tayo. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Tara na agad. Pero syempre, bago yan, kuha muna tayo ng supply. Okay. Lagyan natin siya dito. So, A yung aking pots. Tandaan nyo yan. Kayo tumanda dyan. Okay, so S yung buff. Oh, shit. Napindot ko tuloy yung S. Okay. So, hindi ko alam kung... Oh. Okay. So, definitely pangit yung build ko. Okay? Pangit yung build ko kasi ang baba ng damage. Kaya sa tingin ko merong mas magandang ano, or hindi sa tingin, meron talagang mas magandang build dito. Kasi I don't think ito yung max damage niya. Okay? Grabe, ilan yung ano, ilan lang yung damage nun? 90K, hindi nga umabot ng 10K. Okay? Gamitin natin to. Oh shit. Okay. What is this? Ay, okay. So next one, next MVP, Pak Taugungka. Oh, hindi siya umabot ng 10K. Bruh. Hindi, oh, I'm so sorry. Oh my God, I am so sorry. I am. Okay. Okay, so Taugungka, walang card. Ay, wala pala tayong, oh my God. Rookie mistake, rookie mistake. Gusto kong pulutin to kasi hindi ang white pots. Ito ang gemstone niya. Rookie mistake. Kailangan pala natin dito mag bubble gum. Medyo sumasakit yung ulo ko, guys. I am so sorry. I apologize kung medyo hindi ganun ka-alive yung video. Bubble gum. Okay, so 3. Tignan natin yan. If guys, na meron kayong mabibigay sa akin na tip para tumaas yung damage nito, kahit hindi mag 100K, pero at siguro sabihin na natin 50K, di ba yung critical niya? Mas okay yon kasi Sa totoo lang, mas gagamitin ko to sa pag-MVP hunt compared sa aking sit. Kasi yung sit ko kailangan ko mag-login ng 10 dun eh. Pero kung wala kayong may bibigay, well, I mean, that's fine, okay? So next, <laughs> bro, come on, man. Wala ba yung maano-ano dyan? Oh, mababa yung damage, pare. Pare, mababa yung damage. Baka naman, try natin pagpalitin, no? Try lang natin. Malay mo naman. Oh my God! Beelzebub. Oh, dalawa yung nasamon ko. Dalawa. Teka lang, teka lang. Isa-isa lang. Napindot ko ulit yung ano, yung F1. No, not public. Private. Okay. Clear up monsters. Okay. Okay. So, summon pa tayo. Ito, Atros. Tignan nyo. Ang baba ng damage. So, paano ba to? I mean, I don't know. Also, let me know kung ano yung ginagamit dito na buff. Pero, gusto kong itry yung Enchant Poison. Tignan natin kung may dagdag ba yan. Alam ko, wala. <laughs> Ito, magiging poison elemental lang yung weapon ko dito, di ba? Ah, alam ko na kung bakit bumaba. Okay. So, ibalik natin sa dati. Also, yung mga cards, no? Kung alam niyo yung card na build dito for PvP or MVP, sorry. Let me know. So, I don't know kung meron tong bigay. I mean, wala. Clearly, wala. Itatry natin to for more consistent, hindi naman consistent, pero kung para mas makita natin yung difference, no? Itatry natin to sa MVP room kasi dito ngayon is random yung monsters na lumalabas. Oh my God, hindi tayo, kahit ata mag-ano tayo, eh, hindi tayo makapag Sonic Blow, di ba? Oh, hindi tayo makapag Sonic Blow. Soul Destroyer. Makapag Soul Destroyer tayo. Meteor Assault. Walang damage. Hindi na tayo Soul Destroyer. Putang ina, ang bagal nung ano. Gusto ko ito matanggal eh. Paano ba ito matatanggal? Hindi nyo alam. Hindi ko rin alam eh. Poison React. Once this skill is activated, the caster will automatically cast Envenom after receiving damage from normal attacks. Okay. Ah, alam ko na matatanggal. Ay, hindi.
Akala ko parang yung sa Whitesmith. Ayun nga, natanggal nga. Okay. Okay, parang sa may Whitesmith nga. Ayun. So, yep. Okay, so, kunin ko natin to. Okay. So, okay, isa pa. Ano to? Ba't meron ako? Ay, nakuha ko nga. Okay, so egg ni game. Ayan, no. Simulan natin, o hindi naman simulan, pero ano tayo, step by step, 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 <laughs> step by step. Okay? So, let me know kung paano ko magiging or paano ko mapapa 10K yung critical damage netong aking Cinex. I mean, hindi naman mabagal pumatay. Di ba? Ayun, no, namamatay agad yung Garm kahit paano pasok yung damage. Pero definitely, wala sa 50% nung aking champion, no? Or nung aking Cinex. Okay? Ay, not Cinex, Sith. Di ba? So, mas maganda kung meron. Ayun, parang ito. Tignan mo, mabagal siya, mabagal mapatay yung Tulanux. Hindi ko alam kung paano pronounce yan, pero whatever. 95, 94. I mean, magsasayang tayo ng oras dito. Hindi ko nasasayang yung oras ko dito sa buwisit na to. I mean, it's not at the end of the world para dyan. Private tayo. And also, I know meron tong backslide. Nasa ba yung backslide na ito? Where is the oh, wala nga. <laughs> Ano pala yun? Premium. Platinum, sorry. Platinum skill. Skill helper. Yes. Okay. Where's the backslide? Backsliding. Weh, ayos pala yun eh. Backsliding. Ayun. Lagay ko yan dito sa number 2. Ay! Yun. Okay. May cooldown, no? Ay, ayos pala yun. Private branch room. Okay, private tayo. Wow. Hindi ko na alam kung ano yung mga pipiliin ko. Okay. So, clear muna natin yung monster. Tapos, sama tayo. The detail. Okay. Nagna 9K tayo. Okay, nagna 9K tayo. Pero, still, hindi yan yung gusto natin, di ba? Let me know kung paano ko to mapapa 10K. No, let me know. Kasi, 9K is not enough, okay? It's not enough. And since gusto kong mapabilis, no? <laughs> Inang delay yan. Pak, okay, nice. I mean, okay din to. Kasi nakakapag-farm ako na itong Fire Dragon Scale. Pak. Okay. Summon ulit tayo. I mean, ubusin ko na tong Sham or tignan natin kung kaya. Okay, so RSX. Maganda tong RSX kasi meron tong drop na Ice Pick na slotted. Okay, oops. Baka tayo ay mamatay. Oh my God, nakapag-summon ulit ako. I'm so sorry.
Okay, so ano yung isa? Ah, Turtle General. Ah, basic lang. Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Turtle General. Okay, so pulutin natin tong dagger. Kasi malay natin ice pick yung dinrop, diba? Dagger, okay. Baka may card, baka may card. Walang card, okay. Wala bang card? Okay, walang card. Okay. So sama, oh! Bruh. Bruh. Kailangan ko ng 47, di ba? Para sa mga nakapanood ng video ko kahapon. Kailangan ko ng 47 na Fire Dragon Scale. Mukhang eto na yung sagot sa aking kahilingan. Dahil wala akong mabilhan na merong Fire Dragon Scale. Kasi, I mean, I don't know. Baka ginamit nila. Okay? So, next one. Hopefully, detail ulit. O, tawgung ka. Mag-drop ka ng card. Mag-drop ka ng card. Malay natin, di ba? Kaaganto natin eh. Bigla tayo magkaroon ng taugong ka card. Di ba? May bebenta pa natin yon. Or, gagamitin. I don't know. We'll see. Ah, wala yung gemstone. Wait, really? Hindi ba wala yun? Akala ko hindi 100% yung drop nun eh. Yeah, whatever. Okay, so next one. Na naman, putang inang yan. Ayoko sa'yo. Wala namang may gusto sa'yo eh. Oh, Dracula. Oh, 12K pala tayo sa Dracula eh. Pero Dracula is hindi naman siya maganda pang benchmark, no? Or magandang yun, pang benchmark. Kasi malambot lang yung Dracula tapos yun. Diba? So ang benchmark natin dito is sabihin na natin mamaya, tignan natin. So dun tayo sa MVP room. Ubusin ko lang muna tong ay nako. Ubusin ko lang muna tong aking bloody branch. Tang inawain talaga, literal one hit. I'm so sorry sa pagmumura pero yeah. Whatever. Okay. So napatay yun yung Thanatos. Baxojin. Okay. Card. Ay! Bruh. <laughs> I mean, hindi ito yung... Ito ba yung una kong card? Na White Lady card? Ito yung Baxojin kung tawagin eh. Pero hindi ko alam ba't White Lady dito eh. Ay, hindi nga ito yung una ko. Pero wow. Thank you. Increases effectiveness of healing skills by 30%. Ito yun, di ba? At MI Baxojin. Ayun nga, White Lady. Okay. Yeah. Okay. I mean, hindi naman natin kailangan yan, pero it's cool, di ba? Nakakuha tayo. Okay. So, Drake.
Tignan mo kahit sa Drake. Etong Drake na to malambot lang to eh. Hindi ko alam bakit hindi tayo maabot ng 10K. Clearly. Clearly. And aminado ko doon na meron akong ginagawang mali, eh meron akong kulang. Ang kailangan ko lang is someone na magsasabi sa akin kung ano yung kulang. Okay? Pero ayun na nga, to try out, ang gagawin natin is ibe-benchmark natin yung ating, wag dito. Hindi naman benchmark, maghahanap tayo ng testingan. Okay, so for example, itong Lord of Death. Okay, so sa Lord of Death, 10K tayo, 10K, 12K. Okay? So, I mean, it's not bad. It's not bad naman pala. Pero, would be nice kung magkakaroon tayo, di ba? So, 10K, 12K. Tignan pa natin. Ayoko sa'yo, Drake. Ito, halimbawa, Doppelganger. Oh, Doppelganger, 10K, 12K. Okay? So, 5 digits. Ano pa ba? Oh, nope. Ito, another doppel. 10K, 12K din. Tatama ba ako dito pag nag-enchant poison ako? I don't think so, right? Tignan natin. Okay, so try natin dito sa Drake. Hindi naman, oh, hindi nga. Okay, sabi ko nga. Sabi ko nga hindi tayo tatama. So, hindi tayo pwedeng gumamit ng poison property kasi sila ay undead. Tama ba, undead? So, hindi tayo pwedeng mag-poison property doon. Clearly. So, hahanap ako ng isa pang Lord of Death. Meron dito, di ba? Lord of Death. Wala pala. <laughs> Tapos, isang doppelganger. Tignan natin kung consistent yung damage na 10 to 12K. Okay. Yes, consistent naman yung damage niya na 10 to 12K. I guess hindi siya consistent kasi 10 to 12K. Pero you know what I mean, okay? So, gusto kong malaman kung paano natin siya mapapataas ng at least man lang sana 15K. Okay, so paano? Ano yung mga area or mga babaguhin ko? Kasi clearly, when it comes to item or equipments, hindi na, yung mga item ko, it's not bad. It's not bad, okay? So, I guess ang problema dito is yung element. Kasi hindi man holy property itong Cinex, no? Well, obviously, hindi siya holy property. And when it comes naman sa buffs, no, let me know kung ano yung mga buff na kailangan kong gamitin. Di ba? Napakadaming MVP dun sa ito. So, tignan naman natin dito kung 10 to 12K pa rin. Yeah, 10 to 12K. No, 10 to 12K naman. So, I guess that's, ooh. Parang ang swerte ko sa drop ngayon ah. Parang ang swerte natin sa drop pare. Okay, so dito naman tayo, halimbawa sa Pharaoh.
Tignan mo yung Pharaoh ko, 7K. Okay, so ito na lang yung gagawin nating ano, pangsukat or panukat, di ba? Yung Pharaoh. Paano ko mapapataas ng 10K yung damage ko sa Pharaoh without using any elemental converter? Kasi I don't think merong holy elemental. Meron ba? At I holy water, holy element, at I elemental. Undead elemental scroll. Wait, what is this? Oh, resistance. Elemental potion. I mean, you let me know, di ba? You let me know kung ano yung mga kakailanganin ko without changing the element of my Cinex or my character, di ba? Yung Cinex ko. Kahit dito sa Incantation Samurai, hindi ako dumadamage ng 10K. And that's, to me, I'll say nakakahiya, no? Bakit kamo? Eh, kasi hindi naman mataas ang defense ng Incantation Samurai. As a matter of fact, kaya siyang patayin ng mabilisan ng sniper. Well, yung sniper kasi is silver arrow. Okay, whatever, man. Ang sinasabi ko lang dito is, kahit sa Incantation Samurai na mababa yung defense, mababa yung stats, eh, mababa yung aking damage. And to me, hindi siya acceptable. So, let me know kung paano mapapataas. Si Hugo Boss, grabe mag-Tartarus grind do. You know, just go, man. And, ayun na nga, I think that is it for the video. May gagawin pa kasi ako. Diba? May gagawin pa ako after na tong video na to. And also, magfa-farm pa ako ng, or yeah, magfa-farm pa ako sa MVP room. Tapos ako'y magdi-detail. Kasi kailangan ko ng Fire Dragon Scale. Meron na akong apat, kailangan ko pa ng napakadami. Okay? So yeah, I guess that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Ayun lang. Ayun lang yung ginawa natin dito. Gusto kong simulan yung aking journey dito sa Cinex. Kasi di ba nasimulan ko na yung aking journey dito sa aking champion. Ngayon naman is sa Cinex. Okay? Pero ang ano ko talaga, ang end game ko talaga na balak dito is magkaroon lahat ng item yung aking lahat ng character nang hindi nang hihiram. Okay? And what I mean by that is hindi nang hihiram katulad, ay, walang hiraman ng gamit. Okay? So for example, pag nilagin ko tong aking Cinex, hindi niya na kailangan manghiram ng item sa aking set, mga ganon. Okay? Yes, medyo ambitious, pero Hayaan nyo na. Yun yung gusto ko eh. <laughs> So yeah, let me know sa comment section down below ano nga ba ay ang gagawin ko. Okay, so if you like, guys, no, if you guys like this video as usual, give this video a thumbs up. Tapos, if you want to support the channel financially, you can do so by joining the channel membership. And to learn more about the channel membership, just click the join button down below katabi ng subscribe. And guys, no, speaking of subscribe, if gusto niyo yung mga ganitong klase ng videos, tapos gusto niyo manood ng mga yung kumbaga nakakapagbabalik alaala ng mga games, no? Mag-subscribe kayo dito sa aking channel kasi gumagawa ako dito ng Ragnarok videos mostly, pero minsan naglalaro ako ng random old games, di ba? And ina-upload ko siya tuwing Monday. Okay, minsan lang siya kasi hindi pa naman consistent. Okay, wala pa ako maisip, no? And also guys, katulad sinabi ko kanina, comment kayo sa comment section down below. Let me know kung ano yung mga i-improve doon sa aking Cinex, okay? So meron ba akong kailangan baguhin sa stats? I don't think meron ba kailangan baguhin sa stats. Pero kung meron man, let me know. Meron ba akong kailangan gawin or gamitin specifically sa aking skills? Sa mga skills ng Cinex ko. Ang target ko nga pala is normal crit type na Cinex. Okay? Normal na crit type. Huwag niyo sabihin mag-sonic blow ka, mag-soul breaker ka, mga ganon. I'm not gonna do that. Okay? Ayokong pumindot sa keyboard. Gusto ko, mouse lang ang ginagamit, then wala. <laughs> Parang tanga. <laughs> Hindi. Pero ayun na nga, gusto ko mag-normal type ng normal crit type, no, na Cinex. So, kung meron kayong suggestion about sa stats, skills, and definitely sa equipment, no, let me know kasi syempre, gagawin ko yan. Okay? So maraming maraming salamat sa panonood, guys. Once again, my name is CJ and I will see you all in my next video. Grabe, sumasakit yung ulo ko. <laughs> Let's go!